Bilang kita. Sayang oh.
Saging, maliit lang.
Di ba after putok batok? Ah, sige.
Maliit lang sa akin.
Ayaw mo ng halo-halo?
Tayo sa trending na avocado. May tinumpukan dito. Ito pala, oh, avocado.
Jess, ano ba, Jess? Bilang kita. Sayang oh.
Saging, maliit lang.
Di ba after putok batok? Ah, sige.
Maliit lang sa akin.
Ayaw mo ng halo-halo?
Dito lang yan sa tapat ni Diwata. Akala ko si Diwata na yung ano eh. Pinagkaguluhan. Ito pala ang ano, avocado shake.
Parang new experience, no?
Ang price niya ay may 60 pesos at 80. Large yung 80. Ayan si Kuya. Tamaan ko ngayon ng asukal. <laughs> Ayan. Sobrang ano niya yung mga, yung asukal niya, brown sugar talaga. May kondensada, may evaporada.
Malapit ka lang naman.
Dapat may price ka na nakasabit yan. <laughs>
60.
Yan. Ay, natapon eh. Yan, dito lang yan sa tapat ni Diwata.
May saging ba? Ay, okay. Isang 80, isang 60 na halo-halo na, tapos isang 60 na saging lang. Yung pagsaging magkano yun? 50, isang ganon, tapos yung 80, 60, halo-halo. Hindi nagpicture ba? Ay, saka makita ko yung sa
Halo-halo may 60 na halo-halo yan. Pwede kasi.
May 60 na halo-halo. Yan ang saging, avocado, gulaman. Gulaman na may buko. Halo-halo. Asukal. Hindi na ako. Ikaw ba yung sa Pasay? Ano? Meron konda? Ay, sa Pasay.
Nabalanse naman nila yung pag-judge. Alam mo yun? Ako. Yeah.
60 din.
50, 60, ay, tama na. Ano yung 90?
Ayan si Madam Cashier. Yan, konti lang ang pila sa Sike. Dito. Ayan guys, meron na namang tent na ibibigay kay Madam Diwata. Kaso wala pa si Diwata. Ayan, tent. Ayan, tent siya ng X-Project. May apron din, sir. Ito yung tent, ang kapal oh. Makapal pa to sa <laughs> Mas makapal pa kaya no, sa mga tent na luma. Ayan. Pang gym na to na tent, no? <laughs> Ang tibay na, ayan. Ayan, inaantay nila si Diwata. Si Madam Diwata umalis pa. So, ayan mga kaibigan, may bagong tent na naman si Diwata. Ayan. Diwata. Ayan, apron, may nakasulat. Are.
Aray. Ayan yung office ni Diwata. Ayan. Ayan na. Yan, te. Yan. Parang drone ba? Okay, post mo na. Ayan, may bagong tent na namang regalo para kay Diwata. Tent niya.
Light the sky like you need to light my life. We can do. I know we both can get it right tonight. I can tell by looking in your eyes.
Sir, ano yung sa ano sa may nag-sponsor kay Diwata sa ano? Dental niya?
Ha?
Sa dental?
Ay ano po?
Kay Diwata, may nag-sponsor?
Ah, meron.
Ah, saan yun banda, sir?
Sa ano lang yun, Star Mall.
Ah,
Ano siya? Exquisite Advanced Dental Center.
Kanina nakita ko sa vlog eh.
Ah, nakita mo?
Andun kayo kanina.
Oo.
Ah.
Yun, galing kami kanina doon.
Ngayon, andyan po siya, sir. Tulog.
Ah, nandyan sa loob.
Ah, thank you, Sir Alvin. So, ayun nga ang sabi ni Sir Alvin, galing sila sa dental sa may Star Mall sa Bolivar. Tapos ngayon, ayan si Don Diwata tulog. At pagod siya. Marami nag-aabang sa kanya dito ng mga supporters. Ayan yung cashier banda ni Diwata. So ilang minuto na ako dito, no? Non-stop talaga yung pila sa second. 1, 3, 4.
3, 4. Umalis na si Diwata. Hindi natin naabutan. <laughs> Ayan, andito tayo ngayon kay Diwata Pares. Ayan, medyo mapila sa Siken. Ayan, pila sa Siken. Madam, umalis si Diwata, Madam Cashier. Ang ganda ng buhok mo ah.
Mami, hindi daw siya nagsosoft drink, bawal daw sa kanya. No?
Ay, madam. Ayan, inasal. 1, 2, 3. Ayan yung aircon.